Time niya, mag-grocery.
Ano to the orange?
Oo.
Yan dito. Dito orange da?
Yung isang brand, kasi yan brand ay ano, medyo, yung may nakalagay na sweet. Wala ba silang ibang brand?
No?
Compliments kasi ang brand niya eh. Oh, yan.
649.
Hanap kami guys ng cupcake kasi birthday celebration again ni Nene tomorrow. So, balak ko magdala sa school.
Oo. Yan o, yan ang gusto mo niya.
Ah!
Kaya nga.
Siran mo.
Ay, ayan o.
So, na-amaze si tita.
Ito ba tinapay siyang
Ay, oo. Doon na parang ang sarap iuwi sa ano.
pag-uwi ka niyan, mag ano.
Ay, ito, uda. Ang tawag dito?
Oh. Yan, cinnamon
Cinnamon.
Ito yung mga
bread.
Oo.
kinakain ng artista.
That's croissant.
Kaya nga, kaysa, tas, parang ang
Nandito lang lahat sila.
Oh, look at the
sarap iuwi sa,
Oh, cute!
cake. Oh my God. Which one should I buy for Nene?
I like this! This one down, cute.
Hindi, paano hahatiin sa school? Eh, itong bibilhin ko yung may cupcake na.
oo.
Kasi tigi-tigisa para hindi na mahirapan yung teacher.
Ito, oh.
Meron sila eh.
Juicy lang pala da.
Ang alin? Eh, ang problema, mahirap hatiin yan pag sa school.
Ito mo dyan. Ay, pakain ko kay Chan.
Oh, mabibigla si tita. Na, ang hinahanap ko, cupcakes. Saan ba mga cupcakes nila? Oh, here. Ito. Paano kaya rin? Silip lang ako dito sa kabila.
Ay, ano pa
Ang ano eh. <laughs>
yung mga ganyan, oh. Oo. Parang ang sasarap.
Pero ang tatamis niyan dyan.
<laughs>
Kaya hindi ako magnanaya.
Hanap tayo ng cupcake, guys.
Akala mo nga maganda pag tinignan mo. Aayaw ah.
Wala na silang cupcake na ano, yung maliliit.
Sobrang tamis.
Ah, may nakita ko doon, magkano kaya yun?
Kami dalawa ni Sandy. Oh, siguraduhin mo kakainin mo yan ah.
Ito.
Ayan si tita.
Ito nga, nagbili ako nito.
Ay, oo.
Bili mo, tinikman ko.
Ano?
Diba?
Ito daw, tingnan mo. Yung maganda, oh.
So, nakaka-amaze si tita. Ang sasarap daw tignan.
Oo.
<laughs>
Kala mo ba?
Meron dyan. Cashew nuts.
Kasi marami.
Ayan na.
Ayan, masustansya yan. Maano daw yung kaya. Gustong gusto ko yan yung cashew.
So, na-amaze si tita sa dami ng nuts.
Oo. <laughs> Ang ganda pati ng lagayan.
Hanap ka ng maliit para makabili ka.
Meron din dito maliliit na supot.
Puro malalaki. Tapos mga
Oh, eh, syempre, Canadian yung sabi ko sa'yo.
Eh, ganun talaga siya. Malalaki talaga dyan.
Dito walang pakialaman kung anong nakita mo yun.
Ayun naman. Five, ano lang.
Tikman lang natin.
<laughs> Na, ano si Channel.
Mm. Yeah.
Mami Sel!
Ayun. Ayun.
Mami Sel! Ito lang ang hinihingi niya na pasalubong.
O, di ibibili natin ng ano.
Ayan, dami.
Kasi hiyang sa kanya. Kay Chulo din, hiyang sa niya.
Ito, oh, mayroon din, ano, ito, oh.
Eh, maliit. Mm.
Di ibili natin para mayroon kang pasalubong sa kanya.
Aba,
Para hindi naman nakakahiya.
pati si Chulo, alam mo ba si Chulo, hero sa mga kaklase dahil sa Tams. Oo.
Otso, dalawa na. Singko, ayan. Kaya easy lang dito magbili dyan kasi nga, mura lang.
Pang spray-spray. Oh, ganito oh, mga Lysol na white.
<laughs> Parutan niya.
<laughs> Ang laki ng Lysol.
Lysol. Wala kayo sa Costco. Mas ganyan kalaki.
Iyaw, ang laki oh.
Okay.
May bigas baga.
Unang-una sa lahat, bigas. Meron dito, tita, na ano, ang Filipino brand.
Ano?
Wait, saan pala yun? Saan? Kailangan mo lahat ng soup na nasa can.
Ganito ba kaya ang pinagawa mo, ate? Ay, ang gusto ko ganito, maliit.
Ay, alam mo namang Canada, yung mga lalaki.
<laughs> Yung ganito, ganito na ya. Oh.
See?
Aba, ang gagawin ko iuwi.
Lahat.
Sabihin mo, kumuha ka, sabi mo, Dio.
Popcorn ang mga gusto ko yung mga ganito. Chuleng!
<laughs> Ayan, oh.
Sabihin mo sa anak, ay, ito nga, daan na.
Yan.
Ito yung Pringles. Yung Pringles, ayun oh.
Ayun, ito yung paborito ni Dio.
Oh.
Di ba laging ano, Dio, oh, di ba? Yung mga pinapadala mo aking Lays. Si Dio lang nakakaubos.
Ito yung iniinom ng mga artistang tubig, oh.
Ay, oo nga.
Ginmo. Oh.
Ito, yung ang laki daw.
Yung nabasag.
Oo, isasayang lang. <laughs> Dao.
Tim Hortons ka.
Oo, oo. Ito mga sinasabi ko sa'yo.
Eh, wala ka naman ngang coffee maker. Paano mo yan matitimpla? Coffee,
Hindi, pakuluan, tapos salain.
Ground coffee yan eh.
Ito?
Oo.
Salain mo na lang sa ano, sa tela.
Ground coffee yan. Di yan instant coffee.
Oh, papakuluan mo yan.
Magagawa ko yun.
<laughs> O di, bili ka.
Ang daga, ang dami.
Mga Starbucks dyan na kape.
Ay, ito. Ito, ang laki, oh.
Yeah. Ayan, dudurugin mo pa yan. Buo yan.
May martilyo na si Joe. Di ba?
Decaf yan.
Ay, di, ito yung sa Shida?
Hindi. Ano din yan? Kailangan mo ng coffee maker. Ito yung instant coffee. Wait, nasaan ba?
Ay, Folgers.
Parang ano, medyas ni Cholo.
Ang mahal kaya nito da. Umura lang pala dito.
Yeah.
Ang sarap kaya ng kapeng ano, sa ano baga doon?
Yan. O, kumuha ka ng isa. Isang box.
Hindi ko rito sa Cholo.
Yan ang ilalagay natin, 100.
Oh, ito.
Tama na. Hindi, isa lang. O, Oo.
Ito, isa lang.
Ayan. Ayan, oh. Chocolate kamo. Ayan na. Tita, look.
Diyos ko. O, dali na.
Na.
Gusto ko na na magdala pag-uwi. Mga ganyan.
Kaya nga pagtapos ng Halloween, doon ka, doon mamimili. Wala na yung mga pang-aso yan.
Yung mga, ay, Bob, mga
Oh, yung Cadbury.
Oh, Dairy Milk mo.
Dairy Milk.
Picture ka.
Yung malaki yung mga binili mo sa akin dati.
Oh, oh.
Picture.
Sabi ni, ano,
Tapos na kami, guys. Magbabayad na kami. Guys, magti-Tim's kami ni Tita. Pipicturean kita. So, ayan. Nagkape kami sa Tim's. I mean, sila lang. Tignan natin kung makakatulog ang dalawang yan. <laughs>